Exercise ta guys, palig-on sa tuhod. <laughs> Oh. Ang bana kay di man ma-exercise, di ako na lang. Siya ang gipalitan dani. Kita ni nga kayamanan man ng tapis ko. Ah, guys. Kay aron mawa ning mga sakit-sakit dinhi ba sa bura. Tuhod. Kapoy day pod. Mo din di mag-exercise ang bana dinhi kay kapoy day pod mag-ingana oh. Di man ta kalugar lakaw sa gawas mga guys, di dinhi na lang sa sud. Mao lagi nipalit ko ani. Pero ang bana kay di man mo-exercise. Yung nakaupo lang. Hindi yung, kasi yung may upuan dito, mahal na. four thousand. Ito mura lang ito. Kasi nakaupo ka lang sa isang upuan. Pero nakakahingal din pagka may sakit ka siguro sa baga, yun, hihingalin kapag nag-exercise ka ng ganito. Oh. Saka yung dito mo, nang, nangangalay. Pero mawawala lang din, mawawala din ito pagka nasanayan mo ng may exercise. Matagal ko na itong binili guys, nung isang buwan pa, pero ngayon na ako nagkataong mag-exercise.
That's enough guys. Thank you for watching.